Unahin ko dyan sa bahagi po ng Ilocos Sur uh, sapagkat uh, itong uh, mga kamag-anak ni Police uh, uh, Lieutenant General Nartatez ay uh, ikinagalak yung pagkakatalaga sa kanya bilang bagong pinuno ng pambansang pulisya. Alamin natin yan sa nakalap na exclusive uh, interview ng Bombo Radyo Vigan.
Ikinagagalak at hindi inaasahan ng pamilya ni Police General Jose Melencio Nartatez Junior na tubong Santa Ilocos Sur ang pagkatalaga nito bilang bagong pinuno ng Philippine National Police. Si Nartatez Junior ang hahalili kay Police General Nicolas Torre the third na natanggal sa pwesto. Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Francis Melencio Nartatez the third, nabigla umano sila at inakalang fake news sa una dahil wala namang imik sa kanila ang kanyang kapatid hinggil dito. Gayunman, natutuwa sila dahil kilala nila si Nartatez Junior sa diretsyong serbisyo nito sa P N P. Inilarawan din nito ang kanyang kapatid bilang strikto, sumusunod sa batas at tapat sa trabaho. Siya rin ang tumatayong bilang ama sa kanilang apat na magkakapatid magmula noong namatay ang kanilang ama. Si Nartatez ang kasalukuyang Area Police Commander ng Western Mindanao. Nagsilbing P N P Deputy Chief for Administration at Director ng Metro Manila Police, Calabarzon Police, Directorate for Intelligence at Directorate for Comptrollership. Naging Provincial Director din sa Ilocos Norte at hinawakan niya ang iba pang posisyon sa Intelligence at Investigation sa Laguna. Bago maidestino sa Mindanao, siya ang naging second in command ng P N P at frontrunner sa posisyon bilang pinuno ng P N P.
Actually, nung nalaman ko dun sa aide niya, meron ng ah, papers na lumalabas. Then, ah, okay, ipaabot mo na lang kay kuya yung congratulation ko. Together with my mom, eh, tuwang-tuwa siya dahil ah, hindi namin in-expect. Hindi namin in-expect. Napaka-stricto. Napaka-stricto. Maski nga sa amin, <laughs> maski sa aming magkakapatid, talagang ini-strictohan kami. Hindi ka pwedeng ganito, hindi ka pwedeng ganito. Kasi nandito ako sa batas. Kung batas, batas. Yun yun. Ba, ano siya sa trabaho talaga.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.